Teriyaki sauce.
Teriyaki.
Pakbet lechon kawali.
Naku, napakadami naman.
Crispy tawilis.
Wow, tawilis.
Yung sa yeah. Yung sa ayun. Yeah.
Thank you.
Ayun.
Pina Pampano.
Ayun.
Pampano. Tatay, di ba yung pampano sabi mo pang mayaman yon?
Oo.
<laughs> Pampano pampayaman.
Caesar salad.
<laughs> Gagaling ah.
Thank you.
Sir, hingi lang ako ng water na hindi malamig na. Thank you ah. Nito, ah, ang mismo may-ari nito, mga
Ma
Asan si Sheila?
doktor.
sila po yung
Ah, ah, nagmamanage.
nagpapa opo, sila po sila din, opo.
Sila Doc Pandy.
Oo.
Pero yung buong ano po, si Boy Cruz po.
Ah, sige. Pero kay Boy Cruz ang address ko ba?
Lagi.
Sige, thank you so much.
Tay, tempura.
Tempura. This is my uh, favorite is tempura. Okay. Salamat.
Dami, ano.
Ito, parang anniversary. Eh.
Sizzling tofu po.
Happy anniversary.
Oh.
Happy anniversary po.
<laughs>
Thank
Okay, salamat.
Grabe.
Thank you po.
Thank you.
Thank you sa nagwagwapuhan.
Nakikipicture din.
Wow.
Ang dami naman.
Pakadami naman.
Konti lang po yan.
Sakto po sa anniversary nila nanay at tatay.
Oo nga eh.
Okay.
Happy anniversary po.
Happy na. Thank you. Okay.
Happy fifty-eighth anniversary, Tatay Rick.
Ah, fifty-eight na ba? fifty-eight?
Yes.
Oo.
Wow!
fifty-eight na raw years na nagtitiis si tatay, sabi niya. Kung daw, kung daw nagpakulong na lang siya, nakalaya na.
Nakalaya na.
Hanggang ngayon daw, naka, ano pa siya, nakakulong siya. fifty-eight years na raw.
Paliwanag ko kay Doktor yan.
Mamaya, papali. Oh.
Thank you, thank you.
Mamaya ka.
Mister niya tayo. Dalawa kayo, picture tayo.
Kayo.
Picture muna kayo nila tatay. Yan. Ayan.
Dito tayo, dito tayo. Para sama si Mami.
Ah, sige, sige.
Okay.
Ayan, Ate She. Okay. One, two, three. Isa pa, ha? Okay. Bawal ang music.
Siguro.
Para bang malalaglag.
Ay,
Ano yung tempura na ito? No?
ito na.
Ito.
As ma'am.
Yan.
Napicture mo na to?
Mm, tapos na.
Mm.
Yung, yung, yung kanin mo, marami yan. Sarap ng date nyo.
Sulit eh, ano?
Sorry.
Kasi plano ko kaya sa Matabubok lang eh.
Mm. Ako na nauna pa. Kagalitan mo tayo ni Ate Macy, ba't di siya sinama?
Nasa na ito kaya. Nasa alin ko na ito niya.
Bahala.
Ayoko na na ito. Para lumamig. Ayan. Inalisan ko kasing yelo.
Ayan, ang, yan ang ano mo. Lagyan ng ano. Iinom ka.
Konsentidor ka ngayon eh.
Konsin
Okay.
Okay, thank you.
Sige. Thank you.
Love you.
Napaso ako eh. Ayan yan. Okra.
Pura.
Ayan. Okay.
Thank you.
Salamat.
Okay, sarap na.
Pakbet with, ah, ah, hindi, pak, pakbet with lechong kawali.
Bagnet. Bagnet.
Ayan, oh.
Mm.
Mm, kita mo na. Ayun.
Asa na lechon? Ayun, sa ibabaw na.
Ito, nasa ibabaw.
Nilagyan mo na ka.
Ayan, lechong kawali. Alisin ko yung palaya. Baka sabihin mo mapait yung ang sarap na.
Hindi, masarap yun.
Gusto ko rin yan. Kukuha. Ayan, thank you.
Diyan si Marvin.
Lagyan mo dyan.
Rice po.
Ay, ganyan karami ba yung rice?
Napakadami naman.
Mm-hmm.
Hmm, tama na yun, dalawa na yun. Ha? Tama na yun. Tama na yan ah.
Apo.
Tama na ba ma?
Ah.
Akala ko yung ano lang, yung yung gano'n lang.
Kaso, ma'am.
Oo.
Sa ano?
Eh, baka limahin mo pa eh. Ako.
Lima nga ko eh.
Okay na to, okay na yan.
Thank you po.
Okey, tama na 'to ha, salamat. Hindi ko namin alam na ganito.
Hindi, ganito sa ano, sa yung dancing, ano, resto, ano, river and ano.
Ah, oo. Palayok dun 'di ba, palayok?
Hindi, ganito rin. Ganito rin sila.
Hmm.
Sa Amboy, iba naman. Ayan. Ah, ganyan din, pero
Yung lalagyan nila ng rice lang, ah.
Kanin. Ayan na yun. Diba? Mm.
Busy yung ano eh, taga-video natin eh.
Tay, kanin. Kumain ka na, kumain ka.
Ayan, ayan. Okay na.
Okey lang.
Masarap pala yung kasi yung may lechon na
Wow.
masasarap.
Ah, nandito lahat ang, uh, nandito lahat.
Masarap.
Napakaraming uh, menu dito.
Ang sarap, sarap.
Yan, meron tayong pampano. At saka itong uh, pakbet with uh, lechong kawali.
Ano ba? Ito tatay, ano to eh.
Ito naman, ito naman tempura, mga ka-jokers.
Tokwa, tokwa. Ayan, tofu.
Uh, ayun, pampano, tapos ayun. May may piniritong ko na, tawilis ba yun?
Tawili.
Mm.
Yun, masarap yan. Ayan. Mm.
Sarap nga. Ito, ano to?
Vegetable salad.
Mm.
Saka isang kalderong kanin.
Yan, mga ka-jokers.
Kala ko sisig eh. Hindi sa ina nila, ano?
Mm-mm.
<coughs> Nay nilagay lang diyan 'yan, 'di diyan sinaing 'yan.
Pinasalin na. Parang hindi naman.
Ang sarap. Mm. Okay.
Ay, sir.
Ah, dito po mga ka-jokers ha, sa sa veranda. Sa loob po ito ng uh, Agatha Home. Mm-hmm. Ang pasok nyo, entrance Santa Rita.
Ang sarap.
Mm-hmm. Santa Rita, Guiguinto, Bulacan. Mm-hmm. Baka Santa Rita, Pampanga kayo pupunta. <laughs> Hindi, Santa Rita, Guiguinto, Bulacan.
Mm-hmm. Sarap.
Kino-connect nila yung cellphone nila doon sa speaker.
Mm-hmm.
Mm.
Kumakanta sila.
Pero lahat ng ano 'to, yung yung mga menu na 'yan, ano 'yan merong may pam available talaga lahat araw-araw 'yun, ang sarap.
Oo, available siya. Available lahat yan.
Siyempre, ito, anemic eskwela mo, hindi makakanta yun.
Mm.
May mga mag-meeting day.
Mm, mga mga naghahanap ng lugar na medyo tahimik at pwedeng mag-usap sa mga gathering, pwede rito 'no? Mga event 'no?
Oo, pwede. Nag-i-event din kami dito.
Hmm.
Nung, nung last year, December, ang dami namin puro Christmas party ng mga company.
Oo.
Dito nila ginawa.
Mm.
Wow.
Bale ang laki, malaki malaki ang kayang ika-accommodate nito mga ilang tao?
Dun sa pergola, kaya hanggang one hundred.
Mm. Hmm.
One, one fifty, medyo ano na yun, sikip na.
Mm.
Pag sinama mo pa dito, kasi ten each tayo eh. ten ten yung bawat isang gazebo.
Hmm, mm. Hmm.
So, pwede, oo.
Malaki din, mga kasal pwede, wedding 'no?
Oo.
Mm.
Mga ganun. five P M hanggang nine.
Sa Valentine's 'yun?
Sa Valentine's, fourteen fifteen.
Tuturo namin din. Magtuturo kami dito.
Ngayon, Friday, Saturday, tama. Friday yung Valentine's natin eh.
Mm.
fourteen fifteen.
Mm.
four nine nine, eat all you can sa
Dito kayo sa veranda.
Oo, tama.
veranda.
Sa veranda kayo.
Oo nga, eat all you can na 'yun, yung price na 'yun?
Sulit. Oo, sulit.
Oo, eat all you can na yon yung four hundred ninety-nine.
Hmm. Hmm.
Mm, ang pupuntahan niya. Mura yan, mura.
Maghapon na yun?
Hindi, ano, mag-start kami ng ten A M hanggang two P M.
Mhm.
Tapos, break time kami ng yung two hanggang five.
Oo.
Tapos, start ulit kami five hanggang nine
Hmm.
Hanggang nine.
ng gabi.
Okey.
Aba'y matagal na rin, apat na oras, eh.
Mm.
Opo.
Nakikipagsiksikan ka sa ibang ano, eh, eto lang pala napakaganda na, ano pa, portable pa.
Mm, tsaka yung sa parking, di ka rin mahihirapan.
Mm.
Malaki yung parking.
Mm.
Maluwag.
Ilang years ka na rito?